Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, may laban nga ba sila? Kung sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang The Miss Philippines tayo ngayon. So lahat tayo nawa-wonder kung ano nga ba ang nangyari na dito sa pageant ng The Miss Philippines. Kasi 'di ba, ito yung bagong pageant na kung saan ginanap to nung nakaraan taon, kung saan ang nanalo dito ay si Alethea Ambrosio, na kung saan ay siya ang tinanghal natin Miss Supranational. Kasi yung mananalo dito sa The Miss Philippines, siya yung ipapadala natin sa Miss Supranational. At si Althea ngayon. So tapos na yung laban ni Althea. And then, meron pang mga ilang kandidata talaga na hindi pa lumalaban. Kasi nung una, ang in-announce nila, apat na corona. Andiyan dyan yung Supranational, nandiyan dyan yung, ano ba to? The Miss Eco International, and then, andiyan dyan din yung Miss Aura International, plus nandiyan dyan din yung Asia Pacific. So, apat na reyna. And then, umaasa tayo na mga girls na to ay magkukumpete. So, sino ba yung nag-compete sa Miss Eco? Ang nag-compete ay si Chantal Smith. Appointed siya kasi ang nanalo ay si Alethea, tapos yung natira, in-appoint nila doon sa mga nakapasok sa top 5. And then, si Isabella Santos naman ang in-appoint nila para sa Miss Aura. And then, si Blessa Peguerao, si Blessa naman yung ilalaban nila para sa Miss Asia Pacific. So, limang corona nga dyan eh. Plus, syempre, si Krishna Gravides naman ang ilalaban nila para sa Miss Charm. So, yun yung naging plan. So, 5 crown. So, ang pinakamataas na corona dito sa The Miss Philippines ay si Miss Alethea, si Supranational, and then followed by Miss Charm, and then, ayun nga, si Miss Aura International, Asia Pacific, at saka si Miss, sino pa ba?
May isa pa, Miss Eco. So, yon. So, 5 crown dito sa The Miss Philippines. Kung iisipin mo, maganda sana kung maitutuloy-tuloy nila tong pageant na to. Kasi para sa akin, dapat na magkaroon sila ng pageant para, alam mo yun, yung inilalaban natin sa international pageant, may ibubuga talaga. Pero kasi nagkaroon kasi ng Miss Philippines ngayon, Miss Universe Philippines, etong taon na to, nakita natin na di kalibre talaga yung mga kandidata. Kaya instead na magkaroon sila ng pageant, ay ayun na. So nag-appoint na lang sila ng mga girls. Dito na nila kinuha yung para sa Miss Eco para sa susunod na taon. Tapos dito na rin nila kinuha yung Miss Charm para sa susunod na taon. <laughs> And then dito na rin nila kinuha yung Miss Cosmo. Dito na rin nila kinuha yung Miss Supranational para sa susunod na taon. So sa madaling salita, walang pageant for this year. Sa susunod na taon, meron kaya? Ako para sa akin, siguro dapat magkaroon siya. Lalo na ang nadagdag dito ay Cosmo. So, 6 na pageant na siya. Kaya lang, hindi ko lang alam kung ano ang magiging lead ano ng pageant. Kumbaga parang ano ba, para ba to sa Supranational o para ba siya sa Miss Cosmo? So medyo confusing na, di ba, kung iisipin mo. Pero kung ako ang tatanungin mo, itong mga reyna na katulad na lang nila Tara Valencia para sa Supranational, dapat talaga may pageant ang Supranational ng ating bansa para, alam mo yon, mas nakukuha natin yung kandidata na talagang papalo talaga doon sa pageant na yon. Kasi kahit pa man anong sabihin natin, malaking pageant pa rin ang Miss Supranational. So para sa akin, dapat hindi na siya nilalagay dyan sa The Miss Philippines. Dapat talaga magkakaroon tayo ng Miss Supranational Philippines. So yun yung akin ha. So mas gusto ko yung ganon kesa yung nandirito siya kasi parang ang labo. Anyway, so Tara Valencia ang inaabangan natin na magkukumpit. So ngayon, sino ba yung mga natitirang girls dito? Kasi umalis na si Krishna. Hindi na siya nagpa-under dito sa The Miss Philippines kasi nga lumaban na siya doon sa Miss World Philippines, di ba? So dahil hindi siya nakapag-compete sa Miss Charm at sobrang tagal na rin nung hinintay niya, umabot ng taon. So nagpunta na siya dito sa Miss World Philippines at nanalo nga siya. So ngayon, inaasahan nun lahat, ito nga si Cyril Payumo nga ang ilalaban. Kaya lang si Cyril sa 2025 pa siya ilalaban dahil nagkaroon tayo ng bagong Miss Charm. Ito nga ay si Kyla Carter. O, yun. So ang tanong nun lahat, ito bang mga girls na to ay Malalakas ba talaga sila pagdating sa Miss International, sa international pageant? Kasi parang hindi sila mabitawan eh, di ba? So ako para sa akin, opportunity yan sa mga girls. Katulad na lang ni Isabella na lalaban ngayon dito sa Miss Aura International. So hindi ko lang alam bakit walang Miss Aura nakuha nung nakaraan para sa susunod na taon. So siguro try out lang, 1 year contract. <laughs> So yan. And then, si Miss Asia Pacific, lalaban din siya sa October this year. At wala din Miss Asia Pacific for 2025. So, anong mangyayari? So, sa Miss Eco International, lalaban siya sa January. So, meron na tayong pambato. So, naka-ready naman na si Alexie Brooks, di ba? And then, para naman sa Miss Cosmo, lalaban na ngayong taon na to ay si Ahtisa Manalo. And then, para naman dito sa Miss, ano, tawag dito, ano bang ilalaban pa sa Miss Supranational, si Tara Valencia, ayun nga, waiting siya. So, sila yung mga girls. So, sino ba yung pinakamataas na corona dyan? At bakit wala dyan si Alethea? So, actually, ang pinakamataas na corona dyan sa The Miss Philippines ay si Miss Supranational. Kasi yung pageant na yan ay para sa Supranational. And then, siguro followed by Miss Cosmo. And then, sumunod ay si Miss Charm. Tapos, sumunod ay si Miss Aura. Sumunod ay si Miss, Eco International, and then Asia Pacific. So, I think ha, kung magra-ranking ako. But, tignan natin kung ano yung mangyayari sa susunod na taon, kung ito ba ay magkakaroon ng mga separate pageant. Kasi sinasabi nila ang Miss Cosmo ay malakas na pageant. So, parang feeling ko kung talagang malakas siya at parang ang datingan niya ay Miss Universe, so dapat magkaroon siya ng solo The Miss Cosmo Philippines. Ganon. Or Miss Cosmo Philippines. Ganon din yung Supranational kasi ang Supranational hindi naman yan minor pageant. So, dapat meron tayong Miss Supranational Philippines. So, parang feeling ko yung mga pageant na to dapat nakaseparate. And then, katulad ng Miss Eco, katulad ng Miss Aura, katulad ng Miss Charm. I think yung The Miss Philippines maging Miss Charm Philippines na lang siya. <laughs> Ganon. So, yan. Tapos, ayan na yung mga runners-up niya. Pwede naman kasi spread yan eh. Pwede naman kasi magkaroon ng tatlong pageant. Katulad ng, halimbawa, sa Miss Eco. <clears throat> Halimbawa, ganito. Yung Miss Charm, andiyan dyan yung Miss Eco, saka yung isa pang pageant. O kaya sa Miss Charm, nandiyan dyan ang Miss Aura, at saka pwede yung Asia Pacific. Sa Supranational naman, I think pwede siya mag-solo pageant. And then, I think ang Miss Cosmo pwedeng magkaroon ng another like Miss Eco at saka another pageant pa na alam mo yon na pwede pa nilang ilaban sa international. So, yung mga ganon. Kasi kung etong mga pageant na to, na mga nababanggit natin, para naman, kung isasama mo lang dito si Ahtisa Manalo, para naman nag-downgrade si Ahtisa Manalo from Binibining Pilipinas. Pumunta dito sa Miss Universe Philippines, and then napunta dito sa The Miss Philippines. Parang ang gulo-gulo, no? Tapos minsan si Miss Philippines Universe kasali din dyan. <laughs> So yun, so nakakaloka. Kulang na lang isama-sama na nila lahat kasi nawawala yung class ng girl. Parang ano bang level ni girls, di ba? Katulad na lang si Miss Universe, bakit mo isasama sila Miss Aura, sila Miss <laughs> ano? So parang asaan na yung pagiging Miss Universe Philippines? O kaya bakit naman tong si ano, basta naguguluhan ako sa kanila, ang labo. Anyway, so at the end of the story, I hope na sana sa susunod na taon, no, maayos na tong pageant na The Miss Philippines para malaman natin kung ano ba talaga yung status niya at ano ba talaga yung bonggang-bongga na ipinapakita ng The Miss Philippines. And then, I hope na sana yung mga girls natin dito, syempre masuportahan natin ng bonggang-bongga, katulad ni Ahtisa, katulad ni Isabel, ni Alexie Brooks, Cyril Payumo, Tara Valencia, sino pa ba? <clears throat> At saka yung lalaban sa ano, yung lalaban sa Miss Asia. So, anim pa sila. So, good luck, di ba? So, I hope na sana mag-grand slam sila sa laban sa international pageant. So, sana wag na rin muna mag-appoint para hindi naka-stuck na ganito yung mga girls, para silang mga taga-That's Entertainment. Ganon. So, yon. So, I hope na talagang mag-grand slam tayo sa international pageant. Feeling ko naman malalakas naman sila. Kasi pinili yan ni Mama J. Siyempre, hindi naman yung pipiliin kung hindi sila nakikita na talagang malakas. So, good luck sa mga girls na to. And then, tignan natin kung ano ang mangyayari sa The Miss Philippines. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa mga pageant na lalabanan ng mga kandidata natin sa international pageant? Tingin ba ninyo kakabog sila ng bonggang-bongga? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang masasabi mo dito sa mga girls natin. So yun guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated. Syempre, always keep smiling at laban lang. Walang imposible sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Paalam! Thank you guys!